Magos Bridge, guys. Laki ng tubig, guys, oh. Magos Bridge. Mga guys. Yan, guys, oh. Tingnan mo yung bahay na nasa gitna, guys, oh. Yan, oh, nasa gitna ng tubig. Ano ba yan? Baha dito sa amin, guys. Yan, guys, oh, ito yung bahay, ayun pa sa unahan, oh, yung may ano. Baha, guys, baha. Panay ulan kasi dito. Yan, guys. Oh. Yan yung Agusan River, guys. Nasa gitna na yung mga bahay, guys, oh, tubig na yung na ano, oh. Ayun, oh, yung bahay na yan, oh. Yan, ito yung nasa, mayroon pa isa, oh. Marami pa nandun sa unahan, yun, oh, yung mga bahay. Tubig na yung ilalim, guys. Sige, guys, bye-bye. Thank you.